Pagbati sa iyo, listener, salamat sa pag-share mo ng mga material na to. Ngayon, sabay nating sisirin itong isang parang napaka-relevant na tanong na lumabas dito. Paano nga ba tayo makakatayo ng matatag? Paano makakagawa ng malinaw na desisyon, lalo na kapag ang paligid natin parang laging pabago-bago, puno ng uncertainty, di ba? At kitang-kita talaga sa mga sources mo ang laki ng emphasis sa Christian at biblical perspective bilang parang sagot dito. Kaya ang misyon natin ngayon, himayin natin to. Paano nga ba nagiging angkla ang mga prinsipyo sa pamumuno man o sa buhay natin? Bakit iba sila sa basta pagsunod lang sa rules o yung, alam mo yun, react ka lang ng react sa pressure? At syempre, paano mo itong magagamit? Paano ito magiging practical para sa'yo? Sige, umpisahan na natin.
Magandang simula yan. Alam mo, may isang tanong dun sa material mo na parang tumatama talaga sa core ng issue eh. Sa mundong pabago-bago, ano ba talaga yung pinanghahawakan mo para manatiling matatag yung mga desisyon mo? At malinaw doon, hindi lang ito tungkol sa strategy o bagong technique, kundi mas malalim. Ito ay tungkol sa pagkaroon ng matibay na pundasyon.
Tama. At madalas nga, ang problema, based dun sa nabasa natin, ay yung mga desisyong minadali. O kaya pabago-bago, sino ba naman sa atin ang hindi nakaka-feel ng pressure, 'di ba? Biglang may bagong expectations, tapos magulo yung data, may bagong trend na parang kailangan mong sakyan agad.
Oo, yun nga. At diyan nagsisimula minsan yung mga magastos na pagkakamali. Yung humihina yung tiwala sa'yo bilang leader. At minsan pa nga, nalilihis tayo sa dapat nating puntahan. Pinapakita nga dun sa sources mo yung kaibahan ng leader na reactive, yung response lang ng response, kumpara sa leader na resilient. Yung may kakayahang bumangon, manatiling nakatayo kasi may pinag-uugatan. At isang mahalagang point dun, hindi na raw sapat ngayon yung experience lang o yung kutob mo. Kailangan ng mas matibay pa.
So, kung hindi na sapat yung instinct o experience, ano yung alternative na binibigay ng mga material mo? Anong solusyon?
Dito na pumapasok yung idea ng mga prinsipyo bilang angkla. Ang ganda ng analogy na ginamit eh. Isipin mo yung barko, nasa gitna ng malakas na bagyo. Hinahampas ng alon, tinutulak ng hangin. Grabe, di ba? Pero kung nakababa yung angkla niya, kapit na kapit sa ilalim, hindi yan basta matatangay. Uuga man siya, pero andun pa rin siya sa pwesto niya.
Ganyan daw ang papel ng prinsipyo. Sila yung nagiging stable reference point mo, yung angkla mo, para manatili kang nakafocus sa tamang direksyon kahit gaano pa kagulo ang paligid. Nagbibigay ng katatagan, hindi lang basta pag-survive.
Ang linaw nung pagkakahalintulad na yon. Pero teka, madalas kasi parang napagpapalit natin yung prinsipyo sa patakaran or rules. Paano ba sila pinag-iba doon sa sources? Kasi parang pareho lang silang guide, di ba?
Ah, importanteng linawin yan. Sabi sa material mo, malaki ang pagkakaiba nila. Yung mga patakaran o rules, kadalasan situational, para lang sa specific na sitwasyon. Tapos, prescriptive sila. Sinasabi nila yung eksaktong ano ang gagawin. Halimbawa, tumigil pag red light. Bawal manigarilyo dito. Gets?
Oo, parang utos lang.
Ang prinsipyo naman, iba. Mas malawak, mas pangmatagalan. Sila, directional. Nagbibigay ng pangkalahatang gabay, hindi specific na utos. Sinasagot nila yung tanong na, bakit? Bakit mo dapat gawin yon? Mas tumatago sila sa loob eh. Humuhubog ng internal conviction. Paninindigan mo. At ito yung crucial. Gumagabay sila kahit sa mga bago o komplikado o unexpected na sitwasyon kung saan wala pang malinaw na rule. Halimbawa, yung prinsipyo ng integridad o pagmamalasakit sa kapwa. Mas powerful ang prinsipyo kapag nasa uncharted territory ka. May sinabi nga doon sa isang part ng material, rules guide compliance. Principles shape destiny. Yung patakaran, para lang sumunod ka. Pero yung prinsipyo, hinuhubog yung future mo.
Wow! Ang lalim pala talaga ng prinsipyo. So, kung yan ang angkla natin, saan naman dapat nating ikapit tong angkla na to? Para maging matibay talaga?
Dito na ngayon papasok ng buong-buo yung biblical foundation na talagang highlight sa mga material mo. At ang sentro nito ay yung Kawikaan 3:5-6. Siguro familiar to sa marami sa atin, di ba? Magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo at huwag kang manalig sa iyong sariling pangunawa. Sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya at kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Hindi lang to basta magandang quote, parang ito yung operating system kumbaga para sa principle-anchored decision-making.
Okay. Paano natin yan mahihimay? Paano yung connection niyan sa mga prinsipyo?
Sige, tingnan natin bawat phrase. Una, magtiwala ka sa Panginoon ng buong puso mo. Ito yung pinaka-pinakapundasyon. Para sa isang Kristiyano, ang ultimate anchor mo, hindi yung sarili mong talino o experience o kahit yung mga prinsipyo na ikaw lang gumawa. Ang ultimate anchor ay ang Diyos mismo, yung kanyang character, kanyang wisdom, kanyang faithfulness. Dito dapat nakakapit lahat.
Okay. Malinaw yon.
Pangalawa, at huwag kang manalig sa iyong sariling pangunawa.
Ito yung warning, babala laban sa pagiging reactive o yung asa ka lang sa sarili mo. Bakit? Kasi, aminin man natin o hindi, limitado lang ang pang-unawa natin. Madalas may bias pa tayo. At pabago-bago pa, depende sa sitwasyon o sa feelings natin. Kung dito lang tayo aasa, parang barko na walang angkla talaga.
Makes sense. So tiwala sa Diyos, hindi sa sarili. Ano yung pangatlo?
Pangatlo, sa lahat ng iyong mga lakad ay kilalanin mo siya. Ano ibig sabihin nito practically? Isama mo ang Diyos sa decision-making process mo. Magtanong ka, ano kaya ang perspective ng Diyos dito? Ano ba sinasabi ng word niya? Ano mga eternal principles niya tulad ng justice, love, faithfulness, stewardship ang dapat kong i-consider? Paano ko siya mapaparangalan sa desisyon na to? Sa prosesong to, nahuhubog yung mga personal na prinsipyo natin na nakaangkla talaga sa Kanya.
Okay, so active na pagsama sa kanya. Tapos yung huli?
Yung pang-apat, yung promise, walang anitong mga tabil-tabil pang malito, at kanyang itutuwid ang iyong mga landas. Kapag yung trust natin nasa Diyos, hindi sa sarili, at actively natin siyang sinasama sa decisions gamit ang kanyang mga prinsipya, may assurance ng guidance. Hindi ibig sabihin laging madali ha, o walang problema. Pero yung path, magiging matuwid, tama, at aligned sa kanyang higher purpose. So yung mga personal principles natin, nagiging daluyan lang ng kanyang eternal principles. Parang ganun.
Napakalakas na framework niyan mula sa Kawikaan. Pero alam mo, iniisip ko lang, paano kaya yung practical na pagsama sa Diyos sa lahat ng lakad? Lalo na kung nagmamadali ka o pressured. May tips ba doon sa sources?
Magandang tanong. Hindi siya laging madali, siyempre. Pero binabanggit doon na nagsisimula ito sa habit. Habit ng pagtatanong at pag-pause sandali. Bago ka mag-react, huminga muna. Itanong sa sarili, teka, ano ba yung prinsipyong dapat manaig dito? Ano sabi ng salita ng Diyos? Kahit maiksing panalangin lang para humingi ng wisdom, malaking bagay na yon. Yung intention mong bigyan ng space yung perspective ni God bago ka mag-jump sa conclusion.
Okay, gets ko. Yung pagiging intentional. At kung gaano kahalaga yung pag-angkla na yan, siguro kailangan din nating balikan. Ano ba talaga yung mga panganib kapag hindi natin to ginagawa? Kapag puro reactive lang tayo o sunod lang sa uso? Ano yung mga red flags na tinaas dun sa mga material mo?
Oo nga eh. Nilista nga yan. Pero siguro, imbes na isa-isahin lahat, yung pinakaugat na risk na paulit-ulit na lumalabas ay yung pagguho ng tiwala at paglihis sa misyon.
Kasi kung pabago-bago ka, paano ka pagkakatiwalaan?
Ng mga tao mo.
Ng kliyente mo, kahit sarili mo. Minsan, di ba? Nawawala yung kredibilidad mo. At dahil wala kang malinaw na angkla, ang dali mong matangay ng agos, palayo sa tunay mong purpose o kung sino ka dapat. Nagiging salamin ka lang ng gulo sa labas, imbes na ikaw yung source ng stability.
Parang yung nabanggit mong example kanina, yung sa dot-com bubble. Yung mga kumpanyang sumakay lang sa hype, walang solidong business model or principles. Sila yung unang, natunaw nung pumutok yung bubble. Parang nagtayo lang sa buhangin, no?
Eksakto. Ganon na nga. At para mas makita natin yung tension na to, may mga binigay na examples ng ethical dilemmas doon. Maganda to. Isipin mo to. Nasa finance ka, tapos may pressure na pagandahin yung results sa report para maabot yung market expectations. Anong gagawin mo? Ang reactive na response, baka gawin mo dahil sa takot o dahil mukhang ginagawa naman ng iba.
Oo, pwedeng ganon.
Pero yung leader na nakaangkla sa prinsipyo, halimbawa ng integridad at stewardship, pangangalaga sa pinagkatiwala, hihinto muna yan. Magtatanong, ano ang tama? Ano ang tapat? Gagamitin yung mga gabay tulad nung nasa Levitico o Kawikaan tungkol sa honesty sa dealings. Maninindigan siya sa tama kahit pa may possible short-term negative impact. Kasi ang focus niya, long-term trust at sustainability. Hindi lang yung ngayon.
Okay. Isa pang example.
Sa HR naman, may employee ka, sobrang galing, high performer, ang laki ng revenue na pinapasok, kaso bully, toxic sa team. Ang reactive, baka konsentihin mo lang dahil sa pera. O iwasan mo yung confrontation, yung gulo.
Mahirap yan.
Oo, pero yung principle-anchored leader na may prinsipyo ng paggalang sa dignidad ng bawat isa, katarungan, fairness, at pangangalaga sa kultura ng organization, haharapin niya yung issue. Uunahin niya yung health ng buong team at ng culture kesa sa short-term gain. Dito papasok yung golden rule, di ba? O yung paalala sa Efeso na maging maingat sa pananalita. Yung mga prinsipyo, yun yung nagbibigay ng moral backbone at ng linaw para gawin mo yung mahirap pero tama.
Nakikita ko na, hindi lang pala to tungkol sa pagiging mabait lang. Strategic din pala talaga. May business sense din ang pagkakaroon ng prinsipyo. Pero syempre, ang tanong ng marami, paano ko to gagawing mas konkreto? Para sa sarili ko. May mga practical tools bang binanggit?
Meron. At ang ganda nitong mga to, una, may exercise doon na tinawag na Define Your Top 5 Leadership Principles.
Ang idea, kilalanin mo mismo kung ano yung mga pinaka non-negotiable mo, yung mga hindi mo talaga isusuko na prinsipyo bilang leader. May proseso to. Una, mag-reflect ka. Isipin mo yung mga proud moments mo, yung mga regrets mo, yung mga role models mo, at lalo na yung mga turo ng Biblia. Tapos, mag-brainstorm ka. Linawin mo yung mga salita. Pumili ka ng mga siguro 5 hanggang 7 na pinakamahalaga sa'yo. Tapos, bigyan mo ng kahulugan. Ano ibig sabihin niyan para sa'yo, practically? At ito, importante. Humanap ka ng biblical anchor, isang talata na sumusuporta doon. Halimbawa, prinsipyo, stewardship, kahulugan, pangangalaga sa lahat ng pinagkatiwalaan, oras, talent, yaman, tao. Biblical anchor, siguro 1 Pedro 4:10. Ganon.
Parang personal mission statement pero para sa principles mo? Ang ganda niyan. Magandang simula. Ano pa? May iba pa ba?
Meron pa. Isa pang tool na medyo detalyado doon ay yung Principle versus Circumstance Decision Matrix. Parang table ito o visual tool na tutulong sa iyong timbangin yung mga options mo. Hindi lang base sa sitwasyon o pressure, kundi base rin sa mga core principles mo.
Ah, okay. Paano yan ginagamit? May example ba doon?
Oo, meron. May example doon tungkol sa isang kumpanya na kailangang magbawas ng gastos. Critical situation. Ang options nila. Option 1, mag-lay off ng 15% ng employees. Pinakamabilis daw na effect sa profit. Option 2, mag-furlough at hiring freeze. Option 3, maghanap ng ibang cost-cutting measures at debt restructuring. Mas matagal daw ang process. Sa matrix, nilista nila yung core principles ng kumpanya. Halimbawa, integrity, stewardship, fairness, long-term health, love neighbor. Tapos, in-evaluate nila bawat option laban sa mga prinsipyong to. At sinuri din yung effect sa situational factors, profit, investor trust, employee morale, etc.
Tapos, anong naging resulta?
Ang lumabas dun sa analysis na pinakita, kahit na yung layoffs option 1, yung pinakamabilis para gumanda yung numero sa Q4. Ito yung may pinakamababang score pagdating sa alignment sa principles, lalo na sa fairness at love neighbor. Nasagasaan. Yung option 3, cost-cutting restructure, kahit mas mabagal yung effect sa profit, yun yung lumabas na pinaka-consistent sa principles nila. Tinutulungan ka ng matrix na makita ng mas malinaw yung trade-offs para mapili mo yung desisyon na hindi lang financially sound, kundi ethically sound at strategically wise din in the long run. Hindi ka lang nagre-react sa numero.
Mukhang napaka-useful niyan para maiwasan talaga yung basta-basta na lang na desisyon. Pero alam mo, may pumapasok sa isip ko at baka sa isip mo rin, listener, paano kung mahirap sundin yung prinsipyo? Paano kung may resistance mula sa iba o kahit sa sarili ko lang, natatakot o tinatamad? Nabanggit ba yan?
Oo, nabanggit yan at napaka-importante niyan. Tinatawag nga itong resistance. Pwedeng internal, galing sa loob mo, takot sa consequences, pagiging komportable sa dati o simpleng katamaran. Pwede ring external, yung kultura ng kumpanya, yung pressure mula sa stakeholders, madaming panggagalingan. Sinasabi sa material na kailangan dito ang tatlong C. Clarity, malinaw sa'yo yung prinsipyo mo at bakit mahalaga. Courage, tapang na manindigan kahit mahirap. At community, paghahanap ng allies, ng accountability partners. At syempre, yung pagiging ehemplo mo, ikaw mismo.
Clarity, courage, community. Okay.
Tapos, binanggit din yung kahalagahan ng wisdom, karunungan, at discernment, pagtanto. Hindi raw sapat na alam mo lang yung prinsipyo. Kailangan ng wisdom para malaman mo kung paano ito ia-apply ng tama sa bawat unique na sitwasyon. Hindi kasi one size fits all lagi. At kailangan ng discernment para makita mo yung nasa likod ng surface level. Ano ba talaga yung nangyayari? Halimbawa, yung prinsipyo ng honesty. Kailangan ng wisdom para masabi mo yung katotohanan in love ng may pagmamalasakit. Hindi yung prangko ka nga pero destructive naman. Gets?
Oo, gets ko. Yung tamang application. E paano naman kung nagbabanggaan mismo yung mga mabubuting prinsipyo? Ito mahirap to ah. Halimbawa, kailangan mong maging honest pero kailangan mo ring magpakita ng compassion. Alin ang uunahin mo? Nangyayari yan eh.
Oo, nangyayari talaga yan. Ito yung tinatawag na hierarchical discernment na nabanggit din. May mga pagkakataon na kailangan mong timbangin kung alin yung higher principle, yung mas mataas na prinsipyong dapat manaig sa specific na situation na yon. Paano mo malalaman? Based raw ito sa kung ano yung mas nagbibigay ng glory sa Diyos, ano yung mas nagpo-promote ng well-being ng mas nakararami in the long run. At syempre, sa paghingi ng guidance at wisdom mula kay God. Balik na naman tayo dun sa Proverbs 3:5-6. Kailangan talaga ng dependence sa Kanya. May mga example sa Bible niyan eh. Si Jesus, pinahalagahan niya yung tao kesa sa sobrang higpit na pagsunod sa Sabbath rules. O si Rahab, nagsinungaling siya para iligtas yung mga spies ni God. Mas pinahalaga niya yung buhay at yung misyon ni God. So, nangangailangan to ng malalim na pag-unawa at pagdepende talaga sa gabay ng Espiritu. Hindi siya formula lang.
Malalim na usapan yan.
Pero grabe, kung magagawa nating mamuhay at mamuno ng nakaangkla sa mga prinsipyong to, lalo na yung galing kay God, ano naman ang resulta? Ano yung magiging bunga? Ano yung impact na binabanggit sa sources mo?
Malawak daw ang epekto ayon sa material. May tinatawag na ripple effect. Unang-una, nabubuo ang tiwala. Trust ng customers mo, ng empleyado mo, ng investors. Solid yon. Pangalawa, nagiging effective kang mentor. Nagiiwan ka ng legacy ng integridad. Nahuhubog mo yung next generation of leaders, hindi lang about sa'yo. Pangatlo, nakakatulong kang mag-address ng mas malaking problema. Systemic issues, sa lipunan, sa industry, sa pamamagitan ng ethical innovation.
Wow, malaking bagay yun.
At hindi lang panlabas ang effect, malaki rin ang impact sa iyong personal well-being. Seryoso, nababawasan yung stress at anxiety mo kasi may linaw ka eh. Mas konti yung regrets. Lumalakas yung resilience mo kasi may matibay kang pinag-uugatan. May moral courage ka at higit sa lahat nagkakaroon ng mas malalim na kahulugan at layunin yung buhay, yung trabaho mo. Ito yung concept ng shalom. Hindi lang walang gulo, kundi holistic flourishing, buong-buong kaginhawaan, kaayusan sa lahat ng aspeto.
Shalom, ang ganda nun.
At para sa ating mga Kristiyano, may pinaka-ultimate dimension pa to, yung accountability natin sa Diyos. Kasi sa huli, hindi tayo ultimately accountable sa boss natin, o sa market, o sa opinion ng tao lang. Mananagot tayo sa Diyos. Bilang mga katiwala, stewards, ng lahat ng pinagkatiwala niya sa atin, oras, talent, influence. May pagharap sa judgment seat of Christ, di ba? Kaya yung pamumuhay na nakaangkla sa kanyang mga prinsipyo, para kang namumuhay para sa audience of one. Siya yung pinakaimportante mong pasayahin. Ito yung pinakamatibay na motivation at pundasyon.
Grabe. Ang dami nating napag-usapan mula sa mga material mo. Kung i-summarize natin, listener, ang pinakamensahe siguro ay ito. Sa mundong to na puno ng pagbabago, ng uncertainty, ang mga prinsipyo ang nagsisilbing matibay nating angkla. Hindi sila basta lang rules o quick reactions. Nagbibigay sila ng katatagan, ng linaw, ng moral direction. At ang pinakamalakas na pundasyon para sa mga prinsipyong ito, gaya ng na-highlight sa sources mo, ay ang pag-ugat nito sa walang hanggang karunungan at karakter ng Diyos. Na-summarize nga ng ganda sa Kawikaan 3.5-6. Magtiwala sa Kanya, hindi sa sarili. Kilalanin siya sa lahat ng bagay, at siya ang gagabay.
Tama? At mahalagang tandaan na ito ay isang patuloy na proseso, isang journey. Hindi ito one-time fix. Kailangan ng regular na reflection, ng tapang para harapin yung mga challenges, at patuloy na pagdepende sa wisdom na mas mataas sa atin.
May nabanggit pa nga dun sa source mo na parang principle audit. Isang paraan para i-check mo paminsan-minsan kung nananatili ka bang tapat, naka-align ka pa ba sa mga prinsipyong pinaninindigan mo. Which raises an important question para sa iyo, Evelyn.
At dito ka naming iiwanan, listener, ng isang tanong para sa iyong sariling pagninilay. Hango pa rin ito sa iyong mga material. Ano ang isang takot na nararamdaman mo sa iyong pamumuno o buhay ngayon na kailangan mong harapin at patahimikin? At anong mas mataas na katotohanan o prinsipyo mula sa Diyos ang kailangan mong pag-ugatan kapalit ng takot na iyon? Isang hamon yan sa patuloy mong paglago. Maraming salamat sa pagsama mo sa amin dito sa ating malalim na pagsisid. Hanggang sa susunod.